Whoa, okay, okay, okay. Welcome to FangSession Channel, guys. Uh, for this video, um, ano na natin, no? I, uh, i-release na natin itong uh, ating uh, Harpactira namaquensis na suspected male. No? So, yan siya. Um, meron tayong tropa na nangangailangan. So, ipapaubayan na natin sa kanya to, no? Siya na yung ano, kasi meron siyang uh, female, female specimen, guys. So, yun, no? Focus. Focus, focus. Ayan, mag-focus. Ayan. Ayan, guys. So, um, ito, it's, uh, siguro mga nasa ano to, three point five, three point five inches. Okay. And, uh, twice ko na siyang na, twice ko na siyang na gender and suspected male talaga siya. Okay, male talaga yung lumalabas. Wala talagang flap na nakikita or, uh, any observation na female siya. So, ayun, yung isang tropa natin, eh, nangangailangan ng male kasi meron na siyang mature female. Eh. So, mas mainam na mas nauuna ang female na mag-mature kaysa sa male dahil, uh, ito nga, madaling mag-expire. So, ngayon guys, transfer na natin to. So, meron tayong, uh, catch bottle, uh, meron tayong catch cup para just in case na mag-bolt, no? So, dito natin siya ilalagay, guys. So, safe naman to. Safe naman na, uh, paglalagyan, no? Lalagyan na lang natin ng tape. Alright. So, okay, lagyan na natin to ng tissue, no?
Ito, lalagyan natin ng tissue guys para at least um, hindi naman ma makawawa naman sa pagbiyahe, no? Sa pag-transport nitong ating uh, namaquensis, no? Lagyan natin siya nito para comfortable naman, no? Para komportable ang kanyang uh, <clears throat> pagbiyahe. <laughs> So, kasi wala naman tayong uh, female specimen guys, no? Kaya ta-transfer na, na, ano natin siya, papaubayan na natin siya sa tropa. So pa, para sure and secure. Where guys, no, maliit lang naman tong specimen na to. So, hindi okay lang kahit medyo tight yung tight yung uh, kanyang enclosure. Ayan. Or yung ano, paglilipatan niya, no. Ayan. Okay. So, okay, gawa na yung ating uh, ayan, ayan natin. Gawa na, no. So, hopefully okay siya dito. Then, kailangan lang natin na sprayan. Spray lang ng konti guys para hindi lang masyadong ano. Mahirap din yung sobrang damp, no. Okay. Ayan, at least meron lang uh, tubig. Ayan. Hindi lang siya basang-basa. Wag lang basang-basa. Okay. So I think okay na to. Ayan. Sakto lang yan. Sakto lang yung uh, kanyang uh, uh, yung basa sa gitna, no? Okay. So, ta-transfer na natin siya dito guys. Uh-huh. So, ang kailangan natin ay gagawin natin yung uh, dark den style, no? Ano ba yung dark den style guys? Ito. Ito guys, masya, uh, lagi kong ito yung pinapakita ko para at least sa mga newbies, no, na gustong mag-rehouse, uh, no, matutunan nyo rin yung mga ganitong uh, technique. So kanya-kanyang style lang din naman yan. So ito yung technique ko pag nag nag ano ko, nag uh, re-rehouse ako ng mga alaga natin. So ayan. Buksan na natin to.
Okay. So, lagay natin yung ayan.
Later.
At yun guys. Sabi nga sa inyo, hindi naman siya nasasaktan dun guys, no? So, tinutulak ko lang siya. Medyo uh, challenging lang talaga sa ayan. So, lagay na natin dito.
A few moments later.
Okay. Uh, yan. So, mabilisan na lang, no? Ito siya. Na-transfer na guys. Ayan. Yung ating namaquensis, no? So, okay, lagyan na lang natin ng takip. Okay. Tapos, ayan. So, okay na. Uh, so, hopefully guys, uh, medyo kahit paano, uh, karoon kayo na idea, no? Yung mga, lalo na sa mga newbies guys, for share to, um, <clears throat> kung paano mag-rehouse or mag-transfer ng ating mga alaga, no? Sa yung uh, safe lang, no? Medyo challenging pero at least safe nyo may transfer at maiwasan nyo yung mga bolt, lalo na nandito tayo gumagawa sa bin, no? Para at least makakapag-react pa rin kayo guys kapag ka nag-bolt ang ating mga alaga. So yun, sana may mga natutunan kayo guys at may mga na uh, nakuha kayo, na pick up kayo sa ating uh, sharing ng experience dito sa FangSession Channel. So maraming maraming salamat guys. Uh, if you like the video, please hit the like button. Sub subscribe na kayo guys if di pa kayo nakasubscribe. Um, comments kayo kung may mga questions kayo guys, baka kaya natin gawin, no? Kaya nating sagutin. And at the same time, may mga keepers naman tayo guys na pwede nating hingian ng advice, no? So yun, uh, maraming maraming salamat. This is FangSession Channel. Isang mabilisan. Fang Session. Bye-bye. Signing out.